At dito naman tayo dadayo sa parteng hilagang silangan ng Pilipinas mga pre. At maglalakbay tayo ng mahigit two hundred kilometers from Binangonan, Rizal. At ang destinasyon? Gabaldon, Nueva Ecija mga pre. At didiretso na natin to sa Dingalan dahil konting usog na lang naman. At dito lang yan sa bayan ng Aurora. So kahit ilang ulit na akong bumalik dito sa lugar na to, hindi ko pa rin mapigilan ang sarili kong mamangha sa ganda ng mga tanawin.
At ayun, salamat Dingalan sa maganda.
Yung di mo maiisip na meron palang lugar na ganito kaganda sa atin sa Pilipinas.
three sixty yung bundok mga
Napakagandang destinasyon ng lugar na ito mga pre kung gusto mong mag-relax at tumakas muna sa magulong buhay sa syudad. At subukan pala natin bumiyahe ng isang araw, balikan mga pre.
may kabayo, mag-brief ka pre.
At alam ko nakakapagod, pero promise, sobrang sulit naman ang magiging biyahe natin to. So tara, umpisahan na natin ang paglalakbay. Let's go!
Good morning mga pre. Lampas na alas singko ng umaga. Supposedly dapat aalis tayo ng four o'clock. Pero yung panahon, tingnan natin kung hanggang saan tayo makakarating mga pre. Kung di tayo babagyuhin, no? Pero aalis pa rin tayo mga pre. Let's go! At ayun, dito tayo magsisimula mga pre. Overlooking ng Binangonan. Starting point, Binangonan Rizal. With this amazing view. At yun, panorte tayo mga pre. At ayun, dito na tayo sa Katipunan mga pre. Dumaan na tayo sa U P, galing tayo ng Marcos Highway. Tapos dire-diretso tayo ng Fairview. Tapos yun, lusot natin San Jose del Monte, Bulacan. Tapos dire-diretso na yun. So yun, Nueva Ecija tayo mga pre. Tapos gaya yung panahon, tingnan natin. <laughs> Sana wag masyadong umulan. Yan, gaya ng mga nakaraang araw, no, lakas ng ulan. At tambay muna tayo ng konti dito sa may Petron. Diyan ka lang at wag mong ililipat yung channel mga pre. Magpapagas lang tayo dito. Update na lang uli mamaya. Del Monte, Bulacan na tayo mga pre. Woo! So yun, time check. It's eight thirty-three in the morning. And pag inumaga <laughs> kayo, galing kayo south, wag na kayong dumaan dito mga pre. Dahil napaka-traffic kahit Saturday ngayon, weekend. Napaka-traffic pa rin dahil sa ginagawa construction nila doon sa may tren, sa may Caloocan. Tama, Caloocan? Alternative road na pwede yung daanan is magbukawi na lang kayo. Bocaue, Bulacan, tapos Plaridel Bypass. Dahil doon din naman tayo lulusot ngayon. So yan, nagro-road trip lang <laughs> kami kaya dito kami na ano nadaan. Nasa S M City, San Jose na tayo, Bulacan mga pre. So medyo malayo-layo pa to. At update ko na lang kayo kung nasa na kami later. Let's go! At yan, nasa kabundukan na tayo ng Norzagaray mga pre. Yan, Norzagaray na tayo. Ha, layo-layo pa to. So tara, let's go. Recording ba? Recording. Yan. Saan na yung welcome arc ng Norzagaray? Norzagaray. Yun, ito na yata. At ayun, umalis kami sa bahay ng saktong six o'clock. It's eight forty na. eight forty-three to be exact. At again, asan na yung ano, arko ng Norzagaray? <laughs> Di ko makita. Malang arko ng Norzagaray mga pre. Welcome to Norzagaray. Nawala na letter yung signage nila. Naubos na. At yan, update sa kalsada. May ginagawa dito pagkatapos ng arko. Basag-basag na naman yung kalsada. Yo. At yun mga pre, nasa Bigti na tayo, no? I love Bigti. <laughs> Ay, kayo lang pala. Yo. At may roundabout dito, kakaliwa tayo mga pre. Diretso na to papuntang bypass. Yeah. Uh, medyo malayo-layo pa dito yung bypass road. Mga ilang kilometro pa. Kung malalampasan na itong malaking truck na nasa harapan natin.
<laughs> Gusto nyo dumaan sa Malubak, kumanan kayo dyan. <laughs> Pagkatapos ng bridge, merong uh, gasoline station dun sa kaliwa, kakaliwa kayo. At yung labas nyo dun is uh, bypass road din. Pero hindi tayo dadaan dun dahil ayaw natin ng malubak mga pre. Diretsuhin na lang natin to. Hanggat dire-diretso to bypass road. Let's go. Ah, go. Ah, ganun din naman pala. <laughs> Malubak din. Traffic dito sa may Bustos mga pre. Basta tayo sa Plaridel, no? Yun. So turn right at bypass road na tayo mga pre. And time check tayo. nine fifty-two na <laughs> mga pre. Andito pa lang tayo sa Plaridel, no? Bypass road. seven, eight, tama ba? six, seven, eight, nine, ten. Just go. Apat na oras na tayong bumabiyahe. Dito pa lang tayo. <laughs> What happened? What happened? Cabanatuan tayo mga pre. Let's go. At ayun, welcome to San Miguel, Bulacan mga pre. So yan, mga two to three hours pa siguro yung biyahe natin mga pre. At mukhang nagbabadya na yung panahon banda do. So sana wag naman umulan ng malakas para makaakyat tayo sa bundok. <laughs> Sana. At ayun mga pre, usog-usog lang tayo ng konti. Woo! At nandito na tayo. Welcome to Nueva Ecija. Yon. Hihinto pa ba tayo? Di na. Wag na, no? Nice! Yun! After five hours, <laughs> Nueva Ecija pa lang kami. Welcome mga pre. Tapos mga ilang segundo lang or ilang seconds lang, dadaanan na <laughs> natin yung Gapan City. A few moments later, Gapan City mga pre. Dire-diretso pa rin tayo mga pre. <laughs> Medyo malayo-layo pa rin tayo. So yan, mga banda doon tayo pupunta, no? Sa mga bundok-bundok na yon kung nakikita nyo. Sa aking kanan. At sa aking kaliwa naman, ang bundok Arayat mga pre. <laughs> Sa ano yan, Pampanga. Ah, dito na tayo sa San Leonardo mga pre, sa Nueva Ecija. Pagkatapos lang to ng Gapan or yeah. <laughs> Hindi, iniisip ko kung Gapan pa rin to or ibang ano na, ibang town. So anyway, yun, dire-diretso pa rin tayo. Let's go. Ito na tayo mga pre. So magsha-shortcut tayo dito. Kung ayaw yung dumaan ng Cabanatuan at sa Palayan, dito kayo ko. Yan, sa may Fuel Star. At uh, ay, ay, bakit naka-X? C R sana ako. Ay, sorry. Wala ba next na ano, C R dito? Wala na ba next na C R lang? Next na C R. Oo nga eh. Lang. At yo, so kakanan tayo dito. Ba-bypass road tayo nga pre. McDonald's oh. At yan, mga isang oras na ba yung lalakbayin natin mga pre? Doon sa doon tayo punta sa mga bundok na yun oh. Diba? Hanap muna tayo ng gasolinahan mga pre. Dahil tinatawag na ako ng kalikasan. <laughs> Ah! Parang wala naman C R dito mga pre. Parang walang gasolinahan kasi bypass road to. Magsaysay road na ba to? Yan, basta yun. At umuulan na, mababasa yung ating GoPro. Hindi tayo naka water resistant or waterproof, no? At ayun. <laughs> Pag nakita niyo yung clean, pag nakita niyo na yung clean fuel, ayan, tsaka yung clean tech, dito na kayo, kakanan na kayo. Ah, itong mga to papunta rin dun. Ayan. Uh, so dire-diretso tayo, mga isang oras pa rin mga pre. At ito na yung Magsaysay Road yata. Dire-diretso lang to papuntang Laur, tapos kakanan tayo. Yun na yun. Ayun, dire-diretso pa tayo mga pre. Tapos mayan, mararating na natin Fort Magsaysay Military Reservation. So pag nakita nyo yan, it means nasa tamang landas kayo mga pre. So dire-diretso pa rin tayo.
Papuntang Laur. Pre, tayo madadaan ng intersection. Yan. Hindi ko alam saan dyan. Dali. Hindi, hindi ko alam kung saan sa may intersection. Start. Yun, sabi ko na diretso eh. So yun, didiretso tayo doon mga pre. Tap, yan, Laur na. Tapos may kakananan tayo dito. Malayo ah. To, ayan. So yan. Dire-diretso lang yan. Tap, labas natin is to. Junction ng tang Junction Tablang, Gabaldon Road. So let's go. Ang daming ano, nagbebenta ng, ako nga pala, no, base to, no, Magsaysay. Ang dami nagbebenta ng mga military accessories tsaka mga ano. So yun, cross tayo dito, diretso. Yaw. Ito yung may magandang view dito sa may bandang harapan. Yung parang ano, drawing lang yung mga bundok. So kuha tayo ng drone shot dito. <laughs> Alam ko may paakyat dito eh. Tapos pagpalusong na, dun yung magandang view. Thank you ate! At yun mga pre, ahunan na to. At pasensya ko medyo, ala, ayan, sunog yung clutch mo, pre. Ang baho niyan, usok. Hmm, baho. Anyway, yun, ahunan na to mga pre. At tapos yun, pasensya na <laughs> ako medyo malabo yung ating footage ngayon. Kasi, yan, medyo umuulan. Ah, grabe, ahunan na to. So, nag-improvise lang tayo. Tingnan nyo yung ginawa ko sa GoPro. Yung binado saan, plastic ng yelo. <laughs> Makakuha lang tayo ng footage, no? Ay, eh, carry tayo dito. Ah, grabe yung ahonan. Wala na sana. Wala na. Okay, go, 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 go. Yun, at may kabayo. Mag-brief ka, pre. Yan. So, ay, di makakapag-vlog tayo habang ulan, di ba? <laughs> Para-paraan lang yan, mga pre. Hopefully, sana medyo malinaw pa. Kasi yung plastic ng yelo medyo uh, malabo. <laughs> Yan. Dito marami place mga pre. Pwede kayong mag-stop over. May hinintuan na kami dati ito. Yung Mountain View ba yun? Mountain View! Mountain View yung pinuntahan natin dito dati, di ba? Mountain View. Mountain View! Yan dito. So yun. Ah, dito yung banda eh. Matarik to mga pre. Sa unahan naman, pagpaalusong na, dun yung magandang view. Mga kabundukan. Doon tayo magpapalipad ng drone pwede kung hindi na uulan. Yan oh. Woo, nice. Sunset peak. Ah, katakot. <laughs> Ayun, at sana maayos yung kuha ng ating camera. Ay, hindi na natin nakuhanan tuloy. Ay, inis. Yan oh. Mayayabong yung mga ano kasi. Woo, ganda oh. Ay, ah, <laughs> ang ganda ng mga talahib. Yan. Tara, palipad tayong drone. Tara. Hindi kasi ang ganda ng view eh. Yung view dito mga pre, parang ano, para ka nasa ibang bansa. Parang hindi ito Pilipinas. Ah, wait lang. Tapos may Cabanatuan bus. You know. Yan. What a view. Ano? Wala. May truck sa likod. O, ay, di mauna ka na. Grabe oh, bilis-bilis niya. Dapat nga dahan-dahan siya eh. Anyway, ayun. Wala na. <laughs> At ayun mga pre, andito na tayo sa end ng ano, end ng uh, shortcut, which is yung Magsaysay, mag Port Mag <laughs> Port Magsaysay ba yun? So yan. So kaliwa is Palayan, tapos kanan is Gabaldon, which is yung mga bundok na to. Grabe. Hey! <laughs> Tataas. Sierra Madre yan, di ba? So yan, kakanan na tayo dito mga pre. Tapos mamayang pauwi siguro Palayan City na tayo kasi medyo madilim pag dyan tayo dumaan. So let's go. Ha? <laughs> Yes! Gabaldon mga pre! <laughs> Wah! At ayun mga pre, nasa Bato Ferry Bridge na tayo sa Laur. Yan. So ito na yung pinakamagandang bridge. <laughs> Yan. Grabe, gantong oras pala. Ang ganda. Ang linaw ng mga bundok. So yan, you know, nice. Ganda. Bato Ferry Bridge. Tapos meron daan dyan papuntang Aurora pag kumaliwa ka. Pagkatapos ng bridge, papuntang Aurora. Tapos yun papuntang Dingalan. So doon tayo pupunta. Uh, may pupuntahan ba tayong kalabasa dyan? Tapos gusto yung bumaba, meron daan dyan papunta dito. Yan sa kaliwa, doon banda.
Yun. <laughs> At pagkalampas nyo ng Batu Ferry mga pre bridge, marami ng kainan dito. So yan, dyan yung bridge. Tapos dito yung papuntang Gabaldon. Ayan, Batu Pe Batu Ferry, Manyaman Kenny. Kapampangan pala yung may-ari nito. So yan, tabi-tabi na yung mga ano, mga tindahan to or pwedeng kainan. Since one o'clock na, <laughs> kain muna tayo. At ito yung pinili namin kasi malapit, malapit sa river. Ayan oh.
At sa wakas, nakarating na rin tayo sa Gabaldon mga pre. Yan, nagagandahang bundok sa gilid, sa left side, maligayang pagdating sa may Agila. <laughs> I love Gab... Ano na? Ano? So ayan, photo ops lang tayo dito. Tapos, punta na tayo dun sa pupunta natin. Let's go.
At nakapag-photo ops na tayo dito sa may Gabaldon, ano? I love Gabaldon pala.
Ito yung pinaka-paborito kong part dito mga pre, yung daan na to. Yan. Yung tinutumbok yung mga bundok na yan. Grabe, oh. Na napaka-majestic talaga ng itsura. Tapos samahan pa ng medyo mga ano, mga ulap-ulap. Ganda, ganda ng kalikasan. So yun, pupunta tayo ng uh, Calabasa muna siguro, yung Calabasa River. At magtatampisaw tayo doon kung pwede. <laughs> Tapos kung kaya ng oras, punta tayo ng Dingalan sa uh, view deck. So let's go. At yun, so malapit na tayo sa Barangay Calabasa mga pre, sa pala <coughs> at sa Calabasa River. So yan, pag nakita nyo na yan, welcome to Calabasa. Welcome Barangay Calabasa. Malapit na tayo. So yan, may palatandaan dito mga pre, may bridge. Tapos merong ano, literal na kalabasang malaki. Saan na ba yun? <laughs> Sheesh, ganda oh. Parang nasa ibang bansa ka talaga eh, no? So yan mga pre, may kalabasa dito. Yan, nakulay green. Tapos kakanan tayo. Yan, kalabasang malaki. Tapos kakanan tayo dito pagkatapos ng bridge. Yung kinananan ni Kuya. Alam ko rough road dito, kaya dahan-dahan kayo, mag-slide tayo. So kagandahan daw dito is walang entrance fee. Syempre, kung gusto mong ano, uh, mag-arkila ng cottage, pwede naman. Pero hindi na tayo at dadaan lang. Tingnan natin kung makakalublob ako. Tapos mag-proceed na tayo sa next destination. Okay, ganda talaga mga bro. Tingnan mo yun oh, ganda lang. Yeah, para may naalala ko sa ganitong daan. <laughs> Yung ano, yung Tinipak River.
Napapaligiran ka ng kagandang tanawin, no? Yan, tapos may bati. Saan ka pa, di ba? So yun, try natin maglublob mga pre. Napakaganda talaga, oh.
Buti na lang hindi ako ready mga pre. Ah, lamig! Ah. Ah. Sarap. Linaw ng tubig oh. Ah, nakikita mo yun sa baba. Tapos may view ka pa na ganyan kaganda. Lamig ng tubig. Sarap. Lalo mainit. Wait lang. Medyo malalim, mas masarap. Makakalublob ka talaga. Woo! Sarap. Dito lang yan sa Gabaldon mga pre. five hours away from Metro Manila. Solid sa ganda. three sixty yung bundok mga pre. Ayan oh. Wow. Pwede pala mag-cross yung motor dito. Tikas. Okay na tayo doon. Tara, Dingalan.
Pre, napakalamig ng tubig. <laughs> Ang sarap magtampisaw. Lalo na't ganito kainit. Yun. So yun, next destination natin. Punta tayo ng Dingalan mga pre. Let's go. Parang pinapagitnaan siya ng bundok mga pre. Woo, grabe, ang ganda talaga dito. Lalo na in person. Parang ibang ibang lugar. Yun, tara, Dingalan. Let's go. Andito na tayo sa Dingalan. Doon sa signage pa lang. <laughs> Ang dami ng tao. I love Dingalan. Nice, right? Hindi, signage lang. At ang dami nagpapapicture. So, pass na natin. Let's go. Tara. <laughs> So, yun, from here, makikita mo na yung dagat, mga pare. Pag nakikita mo na, pag nakita mo na yung signage na yon, yan. Kitang-kita mo na dito yung dagat. Pero, syempre, sa camera, hindi makikita yan. Me, me. Pero yan, kabundukan, tapos dagat. Ha, Dingalan lang yan, mga pare. Sira-sira yung daan. Yeah, yeah. Tamo, grabe, ang ganda, oh. Sheesh. Parang nasa panaginip ka lang. Well, ito naman talaga yung uh, purpose natin kaya tayo punta dito, no? Ah, para managinip muna kahit sandali lang bago tayo bumalik sa ating realidad. Pantanggal umay sa buhay. <laughs> So yan, diretsuhin mo yan. Nasa Dingalan proper ka na. Actually, Dingalan proper na to. Sa ano, pupunta ka ng dagat, dun yun. Pero sa view deck tayo, pre. Yan, pag nakita nyo na yung Petron na yan, dapat hindi na kayo lumampas dyan. Kumaliwa kayo, syempre, kung galing sa taas, Gabaldon. At kumanan kayo pagkatapos ng Petron kung galing kayo ng dagat. <laughs> Ito yung palatandaan ko. Meron dalawang daan, parang may bridge dito. Tapos meron ditong, uh, uy, ingay nyo. Ingay nila eh. <laughs> Ano daw? So yun, dire-diretso lang to. Tapos, uh, may kakaliwaan yata dito. Dalawa yung daan, pwede kang dumiretso actually. Tapos may kakaliwaan ka dito. Pag dumiretso ka, doon ka rin naman na ano, lalabas sa kaliwa. Feeder port kasi. Ay, yun yung feeder port or sakayan ng bangka. Kung gustong pumunta ng lighthouse. Rough road pa pala. Yung mga rough road kayong dadaanan. Hiya! Ginagawa yung kalsada. Hiya! Tapos, kakanan tayo. <laughs> Ah, una, kaliwa dito. Pangatlong kan, alam, pangalawa pa lang yun, di ba? Ito, dali, magtanong na tayo. Kuya, sa papuntang grotto? Opo, pakaliwa dito. Ah, opo. Ah, yung malaki. Ah, sige po, sige po. Salamat. Thank you po. <laughs> Ayun pala, grotto. At dire-diretso na. Kasi matatarik na nandito. Yan, matarik talaga siya. At sa camera mukhang di, pero matarik talaga siya. <laughs> Grabe.
Dapat nga kondisyon yung motor nyo dito, tsaka yung mga brakes nyo syempre. Kasi pag pababa na, nako, sobrang palusong neto. Ayan o. Hmm, ahon benging. Yeah, dahan-dahan lang tayo mga pre. Nakakarating din tayo sa taas. Yoo! <laughs> Ahon pa. Yeah, tapos may landslide na ganyan. Ay, tapos may natipak na ano. Yun oh. Nasa kabilang kalsada na tayo actually. Yeah, may sira-sirang daan mga pre. Oh, to matindi na namang akyatan. Tapos medyo basa, medyo delikado. Yun. Yeah, sige. Lusong, akyat. At weekend ngayon, dami nagpupunta nakamotor, no? Nice. Ayan, oh. Akyatin natin yan. <laughs> Let's go. Actually, nakaakyat na ako dito before. Akyatin natin. Ah, raming tao ah. Park na muna tayo. Tapos akyat tayo. Let's go. At yun, unfortunately, hanggang five o'clock lang yata or wala na silang resibo. So, hindi na sila nagpapasok. So, dyan yan, yan. Parang one hundred steps yata yung stairs na akyatin mo. But anyway, sa harap nito, yung view is, ayan. At syempre, para mas makita nyo, papalipad tayo. Let's go. At ayun, salamat Dingalan sa magandang view. Pupunta kayo ng grotto, aga-agahan nyo. Dahil hanggang alas singko lang yan, sasara na. So sabi ni Manong nagbabantay, wala na daw kasing receipt. Mas maganda sana dyan kung sunset, di ba? So kita dito yung grotto, ayan. At uwi na tayo. <laughs> Dingalan to mga pre. Taga Rizal pa tayo, so mahaba-haba pang biyahe to. Let's go. Salamat Dingalan. Yan oh, ganda. Yan, pagpapunta ka dito, hindi mo makikita yung likod mo eh. Hindi mo makikita masyado yung view. <laughs> Sulitin na natin mga pre, at kaya pa natin bumiyahe. Pag marami na tayong aray-aray, di na natin magagawa to. Ayun, sa susunod na adventure ulit. At ito yung feeder port kanina na hindi natin nadaanan. You know, Dingalan Feeder Port. Yan, pasok tayo. <laughs> So, ito yung pantalan nila. Just nice. Ilang po, ha? Nice, ganda, no? Pwede kang mag-arkila papunta dun sa lighthouse. Tapos pag umaga dito, maraming mga fresh na isda na mabibili. So, kung mag-outing kayo dito, daan kayo dito sa may feeder port. Ah, para makakain kayo ng fresh na mga ano, lamang dagat. Pero sa ganitong oras, syempre, wala na. <laughs> Puro dagat na lang. Yun. So, kakaliwa tayo at pauwi na, syempre. So, Rizal, <laughs> let's go. <laughs> Layo ah.